Nakauwi na si Manang Saly galing sa Palawan. Tayo po ay gagawa ng lumpiang Shanghai. Ilagyan natin ito ng giniling. Tapos itlog. Walang tindang ano, tawag doon. Yung dahon na green, ang tawag doon, pichay. Kasi daw po 1,400 ang kilo.
Mahal nga, Ma'am Lai.
Kaya hindi afford ng mga nasa tindahan. Celery na lang ang nilagay ko para mabango. Ayan. Okay, one down. Ay, you meet Manang Saly. Manang Saly, halika dito. Usog ka dito. Hindi ka nila makita.
Mhm.
Kamusta sa Palawan ng pag-uwi mo?
<laughs> Ayos din. Masaya.
Anong kabuhayan ng mga tao doon, Nang?
Kabuhayan. Yung ano, yung panambalang, pusit.
Ano yung panambalang?
Yung seaweeds, Ma'am Lai.
Seaweeds?
Opo.
Nag-uwi si Manang Saly ng ano eh, danggit na malalaki. Tuyo ng danggit. Sino gumawa nun, Nang?
Ako.
Kwento mo naman sa kanila, Manang, paano gumawa ng danggit na tuyo. Di ba fresh ang isda? Anong gagawin doon?
Pinakpakas.
Ano yung pinakpakas ng?
Tapos, na, ganyan.
Ang laki ng Shanghai natin.
Ayun sa akin din.
Bibiyakin yung isda.
Opo.
Tapos,
Tapos lagyan ng kunting asin.
konti lang.
Opo, tapos hugasan. Brasan muna bago lagyan ng asin.
Binabrush ang isda?
Opo, Ma'am Lai, binabrush yan.
Yung tiyan?
Tiyan pati ano, yung dugo niya, yung hasang, tanggalin.
Okay. Tapos,
Tapos, hugasan mo. Hugasan mo bago mo asinan. Pagkatapos mo mag-brush.
Tapos,
Asinan. Pagkatapos maglagay ng asin, hugasan na naman ulit bago ibilad.
ilang araw yan nang binibilad? Ay, hindi ba yung binababad sa asin?
Hindi, Ma'am Lai.
Nung umuwi kami ng isda, may nakita akong mga isda, balde-balde, nakababad sa asin. Anong isda yun?
Ano yun?
Parang tawilis yata yun.
Dilis yun.
Ah, dilis.
Opo.
Binababad talaga yun.
Oo, binababad yun. Marami yung asin, Ma'am Lai.
Puting-puti nga nakita ko. Pero yung inuwi mo nang matabang siya.
Opo.
Kasi, pang-ulam natin.
Pangulam. Kung pambenta, yan, maalat yun.
Maalat kapag pambenta.
Opo.
Kasi para tumagal.
Mabigat kasi, Ma'am Lai.
Ah, bibigat?
Kapag, oo.
Bumibigat ang tuyo?
Mm.
Ibig sabihin, mas maalat ang tuyo, mas mabigat.
Oo.
Ay, dahil sa asin.
Kung hindi maalat, magaan.
Mm.
Kung ikaw magpunta ng Palawan, yung mag-ano ka ng isda para pambawi ng pamasahe.
Ayan o. Ang sarap ng lumpiang Shanghai namin ni Manang Saly. Walang maliit na wrapper sa palengke. Kaya pang Toronto eh, nabili kong wrapper.
Oo, pantulong na lang.
<laughs> Kaya malalaki yung ating wrapper. Hindi ko na siya iniwan ng gunting.
Kasi matrabaho at saka kakainin lang naman sa bahay. Kaya marami siyang laman. Hindi natin nilagyan ng harina to. Puro karne, saka carrots, bell pepper, saka celery. Kaya kahit makapal yung wrapper niya, healthy pa rin naman. Yung aking kasing panganay, maarte yun eh. Gusto nun, mataas ang protein content ng pagkain niya. Kasi nag-gym. Kaya lagi akong problemado ano papakain sa kanya. Anong uulamin. Ang hindi nawawala sa bahay, itlog. Ang isang tray na itlog sa kanya, Diyos ko, 3 days lang. <laughs> Ipiprito na po natin ang lumpiang Shanghai. Ayan. Lubog sa mantika ang lumpiang Shanghai. Lubog sa malamig na mantika. <laughs> Si Manang Saly ang nagprito. Ayan o. Dagdag pa isa na. Hanguin na natin yung lumpiang Shanghai. Ayan o.
Namulot pa ng asin.
Golden brown na. Pwede nang hanguin. Sarap. Tasting time na tayo. Ito na yung niluto ni Manang Saly. Manang Saly, tikman mo na.
He!
Ay, okay. Tikman na natin.
<laughs> Wag ay mainit pa.
Ayaw nila tikman. Ako na lang.
Ayun o, nagatikim mo.
Ikaw, ma.
Bata na itong tabatsoy. Umalis.
So hot.
Dan tubig natin dan pasok.
Kain po tayo.